So mga idol, natapos na ating ginagawang Bluetooth speaker na DIY na D10. So ang gagawin natin dito ngayon, mga idol, ay re-reviewin lang muna natin, no? Medyo ginabi na tayo, yan, no? So magre-review lang tayo, mga idol, sa ating mga ginagamit, kung ano bang ginagamit natin na mga accessories dito. So ito ang ating isang set na Bluetooth speaker na complete set na siya. Ayan, ito ang kanyang complete set. So, kunting review lang natin, mga idol. Ito ay mayroon siyang, nilagyan natin ng, medyo madilim kasi. So, nilagyan natin ng screen, yan, speaker screen para hindi matusok sa mga bata. Itong tweeter niya ay hindi natin na nilagyan kasi wala namang available na ganitong screen. So, itong mga speaker lang na DJs. So, ito ang kanyang air vent. Yan. Yan. So, kung mapapansin ninyo, mga idol, ay green ang kanyang kulay. Yan, oh, green. Tapos hindi siya textured. Yan, so ito ang ating plywood nga ginamit, hindi siya masyadong kakapalan. Mga de-media lang ito, mga idol, na plywood. Ayan, at saka dito sa may taas, mayroon siyang hawakan. Yan. Bitbitan siya, mayroon siyang bitbitan. Yan, oh. Para <clears throat> kahit saan siya dalhin ay madali siyang dalahin. So itong speaker pala, mga idol, ay DJs na 300 watts na kadalasan natin ginagamit na Tosunra. Kasi mura lang naman ito. Itong Tosunra speaker na DJs na tag 300 watts <clears throat> ang bawat isa. Yan. So mayroon siyang mga corner guard, mga idol, dito, plastic. Para naman na maprotektahan yung kanyang pintura. Yan. So ito ang purpose niya para sa kanyang pintura.
So dito sa likod, yan, ito ang kanyang Bluetooth amplifier. So ito lang nagdadala sa kanya, yung ECDC D100W Hi-Fi Bass Power Amp. So halos kagaya din siya mga idol ng GD100 na kadalasan natin ginagamit. So ito ay first time ko gumamit nito, itong D100. So far, ang DJs na 300 watts mga idol ay halos mapunit ang kanyang cone. So doon lang tayo mga idol sa mga nagbabalak magbuo ng Bluetooth speaker na ito ang gagamitin, itong D100. Pinakataas na gagamitin ninyo na speaker ay DJs lamang na 300 watts dahil kayang-kaya pa niya i-handle. Yan. 300 watts na DJs pababa. O, di ba? Mas maganda nga yung 200 watts, 180 watts. So yun, napakaganda niyan. Tapos ito ang yung gagamitin. Or pwede rin D8, D8. Mas lalong pupunitin yung cone nun. Ito pala ang kanyang mic, mic 1, mic 2. Input, mayroon siyang USB, antenna ng FM, light, switch. Tapos ito ang on-off ng 220 volts sa AC. So ito naman sa DC, yan oh, sa battery. 12 volts to 24 volts, kayang-kaya pa niya, or 26, 27 volts. So bass, treble, volume, mic volume, echo. Yan. So ito ang kanyang cord sa AC 220 mga idol. So abangan mga idol ang paano natin ito binuo. Ito ang ating Bluetooth speaker na ito para masundan natin ang pagbuo ng ganitong speaker. So ito pala ang kanyang design, dalawang tweeter, dalawang speaker. Yan. So mayroon itong dividing network mga idol sa loob. So makikita natin kung paano natin binuo or paano natin winiring yung dividing network natin. Ilalagay ko lang sa description kung paano magkabit ng dividing network. So sound check tayo mga idol. So bago pala yan ay huwag ninyong kalimutan naman mag-subscribe, mag-like sa ating video na ito kung mayroon kayong natutunan na konting idea about sa DIY na Bluetooth speaker mga idol.
So huwag kalimutan na hit ang notification bell para naman ma-notify tayo sa susunod ko pang mga video. Pakishare lang naman, mga idol. Ayan, so sound check tayo, mga idol. Nahala, larga birada.
DJ John Mar, DJ Christian, Naive Remix.